Ako po si Missus Flor de Lisa Guevara Austria from San Cristobal, Calamba City. Ah, nalaman ko itong EverFirst kasi somebody nagro-roam dyan, nag-aalok na pension, pension loan. So, curious ako kasi nga sabi ko, ano kaya to? And then, nung lumapit siya, sabi niya, "Ma'am, malapit lang to. Oh, baka gusto niyo ano." Sabi ko, ah, mas maganda siguro dito. Tapusin ko yung ano, at lilipat ako dito. And then, hindi ko na din namalayan na four years in the making na pala ako nakaloan sa EverFirst. EverFirst give me the aid. Natulong talaga sila. Bigla talaga ako nagkakaroon ng, ng pag-asa. Minsan nag, talaga nagigipit din ako kasi nga, syempre wala naman akong asawa, ako'y widow. Kinakapos ako sometimes talaga din ng puhunan. And dumaan ng COVID, ang daming pagsubok. Mananahi ako, hindi ako makatahi ng uniform kasi wala, hindi pwedeng pumasok ang mga estudyante. Sino magpapatahi? So, EverFirst provide me full help. Try EverFirst. Kaya nga sinabing EverFirst kasi first talaga siya na, na makakaagapay natin sa buhay. For life na siguro ako sa EverFirst. Promise! <laughs> For life na talaga.